GUDO PIZZERIA, recommended ng Eat Pilipinas. Naghahanap ka ba ng kainan na mura pero masarap? Andito lang yan sa GUDO PIZZERIA. Bukod sa masarap na pizza na bestseller ng Gudo, eh meron pa silang iba't ibang klase ng steak na dinadayo at binabalikan ng customer. Ito yung mga reason kung bakit binabalik-balikan sila ng customer. Number 1, masarap ang pizza nila, lalo na yung Gudo Special Pizza. Number 2, yung kanilang steak, yung presyo na steak nila mura compare sa iba, pero hindi mumurahin ang lasa. Yung number 3, yung kanilang sausage, ang sarap, malambot, hindi kagaya na ibang sausage na matigas. Number 4, meron din silang pasta para dun sa ayaw ng steak. Number 5, yung peri-peri chicken nila na pampartner sa pasta. Perfect talaga. Yung steak nila, maraming klase. Merong T-bone and iba-iba. Marami kang pagpipilian. At itong pang number 6 at 7, para sa akin, napaka-importante nito. Pet friendly sila. Pwede mong pakainin ng matabang o walang timplang steak yung doggy mo. And number 7, ito ang talagang very good, ang GUDO PIZZERIA. Ang linis ng CR nila. Bihira sa kainan yung malinis na CR na parang nasa bahay ka lang. And number 8, syempre yung mababait na staff nila, lalo na si Joey and Tina. Yun nga palang venue is alfresco, pero hindi mainit kasi ang lalaki ng pan nila. And merong magandang parking. Ang location nila is madaling makita dito sa Congressional Avenue Extension dito sa Quezon City. Okay, kain muna kami. Yun nga palang steak nila. Normal as usual, pwedeng rare, yung medyo hilaw, medium rare, medium, medium well, at yung gustong lutong-luto, yung well done. Ang in-order nga pala namin is pork ribs barbecue. And then isang rib eye steak, saka isang T-bone or flat iron steak yata ito, saka yung sausage, saka yung pasta nila. Ang mga steak nila, flat iron, T-bone, rib eye. Okay, sige, kain ulit kami.